Hi, welcome back to Law and Crim Daily. I am Attorney Abbas. We will be answering another question for today. Attorney, pwede bang makulong ang isang minor de edad? Depende po ang sagot. Kung ang edad ay fifteen pababa, wala hong criminal liability. So hindi po siya makukulong. Pero kung above fifteen but below eighteen, ibig sabihin lumagpas na sa fifteen, sixteen, seventeen, pero wala pang eighteen. Titingnan po kung merong tinatawag na discernment. Ang discernment, ibig sabihin, alam ba niya yung tama at mali? Nung ginawa ba niya yung krimen, nauunawaan ba niya yung uh, consequences ng ginawa niya? Kung yes, pwede siyang makulong. Meron siyang criminal liability. Pero kung wala yung mga yon, wala akong criminal liability. So hindi siya makukulong. Ayan, may natutunan ka na naman ba? Follow for more. Bye!